Hi guys! So for today's video ay sasabihin ko po kung ano or alin dito ang pinaka paborito kong racket na ginagamit. So for introduction, ito po ay RSL 8900. Ito po ay Aura 3200, Aura Speed Victor, Crackle M70, APACS NFORCE111, RSL 8800 at saka APACS NFORCE111. So guys, kasi nagamit ko na to lahat, ang pinaka-paborito kong gamitin dito ay itong APACS NFORCE111. Bakit? Dahil malakas siya sa attack. Napakaganda i-attack. <clears throat> Ito kasi magaan, magaan lang. Ito NFORCE111 din to, pero mas gusto ko itong puti. Kasi mabigat to, medyo mabigat. At ito tamang-tama lang. Tapos ito 72 grams, magaan. Ito mabigat siya pero hindi ko masyadong type. RSL, hindi ko rin masyadong type ito. Ang pinaka-paborito ko talagang gamitin ay ito, APACS NFORCE111 sound check. 27 string tension. Yan lang po. Maraming salamat.